Bakit may mga lalaking hindi naman sobrang gwapo, hindi mayaman, pero grabe kung maka-attract ng babae? Parang kahit anong gawin nila, naaakit sa kanila ang mga babae nang hindi nila alam kung bakit. Ang sekreto, hindi ito sa looks, kundi sa mga masculine traits na bihira na sa panahon ngayon, at ito mismo ang tinuturo ng Stoicism. Hindi mo kailangang maging sobrang gwapo para mapansin ng babae. Hindi mo rin kailangang maging mayaman para magkaroon ng respeto. Ang tunay na atraksyon ay hindi palaging nakikita, madalas, nararamdaman. At kung gusto mong maunawaan kung bakit may mga babaeng hindi makatanggi sa ilang lalaki, kailangan mong maintindihan kung paano gumagana ang masculine energy, ayon sa Stoicism. Ngayon, pag-uusapan natin ang limang masculine traits na hindi kayang pigilan ng mga babae, kahit hindi nila alam kung bakit sila naaakit. Traits number 1, calm confidence. Ang unang katangian na hindi kayang pigilan ng babae ay ang kalmadong kumpiyansa. Hindi yung nagyayabang, hindi yung nagyayabang sa achievements, kundi yung steady composure. Kapag stoic kang lalaki, marunong kang huminga sa gitna ng gulo. Hindi ka nagmamadali, hindi ka nagpapanik. Kahit galit siya, tahimik ka. Kahit umiiyak siya, kalmado ka. Ang ganitong uri ng energy ay sobrang rare. At dahil dito, nakakaramdam siya ng seguridad. Sabi nga ni Marcus Aurelius, mas mahigit, if you are distressed by anything external, the pain is not due to the thing itself, but your estimate of it. Ang babaeng nakakakita ng lalaking hindi kayang patakbuhin ng emosyon ay nagiging curious. Hindi niya maintindihan kung bakit parang hindi mo kailangan ng validation niya. At yan ang dahilan kung bakit siya naaakit, dahil gusto niyang maintindihan kung bakit ka ganun ka-composed. Traits number 2, purpose-driven traits. Ang pangalawang katangian, may direksyon ka sa buhay. Walang mas nakaka-turn on kaysa sa lalaking alam kung anong gusto niya, at hindi natitinag kahit may tukso o problema. Ang stoic man, alam ang prinsipyo ng focus and detachment. Hindi siya nabubuhay para lang magpahanga ng babae, nabubuhay siya para sa misyon niya. Kapag nakikita ng babae na ang araw mo ay umiikot sa disiplina, sa pangarap, sa purpose, napapaisip siya, paano ko kaya makukuha ang atensyon ng lalaking to? Hindi mo kailangang ipakita, iparamdam mo lang. Kasi ang energy ng isang lalaking may purpose ay hindi peke. Nakikita sa kilos, sa mata, at sa paraan ng paghawak ng sarili. Sabi nga ni Epictetus, mas mahigit, first say to yourself what you would be, and then do what you have to do.
Ang lalaking may direksyon ay parang bundok, hindi kayang galawin ng hangin ng mundo. At yan mismo ang hinahanap ng babae, hindi yung lalaking laging available, kundi yung lalaking may dahilan kung bakit siya abala. Traits number 3, emotional control. Ang pangatlo, kakayahang kontrolin ang sarili sa gitna ng emosyon. Hindi mo alam kung gaano ka-attractive kapag hindi ka nagre-react agad. Kapag kaya mong ngumiti kahit gusto mo nang sumigaw. Kapag kaya mong tumahimik kahit gusto mong magpaliwanag. Ang babae, instinctively, hinahanap ang lalaki na grounded. Yung kahit may problema, hindi basta-basta bumibigay. Kapag stoic kang lalaki, hindi mo pinipigilan ang emosyon, tinatanggap mo ito, pero hindi mo hinahayaan na ito ang magdikta sa kilos mo. Sabi ni Seneca, mas mahigit, "He who conquers himself is the mightiest warrior." At totoo yan, kasi ang lalaking marunong kumalma sa gulo ay parang bato sa gitna ng bagyo, at doon siya naaakit. Hindi dahil sa itsura mo, kundi sa kapangyarihan mong hindi mabali. Trait number 4, mysterious presence. Ang ikaapat, misteryosong presensya. Hindi mo kailangang maging mysterious sa pilit. Hindi ito tungkol sa pagiging tahimik lang, kundi sa hindi mo agad ibinubunyag lahat tungkol sa'yo. Kapag stoic kang lalaki, hindi mo kailangan ng sobrang validation. Hindi mo kailangang ikwento ang bawat detalye ng buhay mo. Kasi alam mong ang value mo ay hindi nakadepende sa approval ng iba. Ang ganitong uri ng mystery ay nakakabaliw sa babae. Hindi dahil gusto nilang hulaan ka, kundi dahil gusto nilang maintindihan ka. Sabi nga ng Stoics, mas mahigit, silence is a lesson learned through life's many sufferings. Ang lalaking tahimik pero may presence, siya ang lalaking di malilimutan. Kasi habang ang iba nagmamadaling ipakita ang lahat, ikaw kalmado lang, confident na ang actions mo na mismo ang magsasalita. Trait number 5, unwavering self-respect. Ang huli at pinakamahalaga, self-respect. Ang Stoic man, alam niya kung sino siya. Alam niya kung ano ang karapat-dapat sa kanya. At hindi siya natatakot mawala ang isang babae kung kapalit nito ay ang kanyang dignidad. Kapag kaya mong tumalikod kahit gusto mo pa, kapag kaya mong sabihin, "Hindi," kahit natutukso ka, kapag kaya mong tumahimik kahit gusto mo nang humingi ng pansin, yan ang tunay na masculine strength. At alam mo kung ano ang nakakainis? Kapag marunong kang igalang ang sarili mo, mas lalo siyang naaakit sa'yo. Dahil sa mundo kung saan maraming lalaki ang nagmamakaawa ng atensyon, ang stoic man ay tumatayo mag-isa, may dignidad, at hindi kailanman nagpapababa ng sarili para lang mapansin. Kung gusto mong maging lalaking hindi basta naaapektuhan, lalaking hindi kailangan ng validation, lalaking hinahangaan dahil sa presence, hindi sa panlabas, kailangan mong matutunang maging stoic.
Ang limang masculine traits na ito ay hindi para manipulahin ang babae, kundi para hubugin ang sarili mo sa pinakamataas mong anyo. Ang totoo, kapag buo ka sa sarili mo, kapag may mission ka, kapag marunong kang tumahimik at magdisiplina, hindi mo kailangang mangakit. Dahil ikaw mismo, ang nagiging attraction. Kung nagustuhan mo ang video na ito, tandaan mo, ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging malamig. Ito ay tungkol sa pag-control ng sarili mo sa gitna ng emosyon. At kapag natutunan mong i-apply ito sa love, sa dating, at sa buhay, hindi mo kailangang hanapin ang respeto dahil kusa itong lalapit sa'yo. Kaya manatiling kalmado, maging disiplinado, at huwag kalimutan, ang tunay na lalaki, hindi kailangang patunayan na isa siya.